Napadayo pa nga kami ni Missus from Central Bicutan to Palar, Taguig City. Dahil minsan ko nang napanood kay Kuya Charlie Boy at kay Ken Arellano ang kakaiba at napakasarap daw na goto ni Kuya Berto. Kaya naman, hindi na ako nagdalawang isip at pinuntahan na namin kaagad ito. At nung nakarating nga ako dito ay agad bumungad sa amin ang napakaraming tao. Grabe nga guys, halos hindi ko makausap si Kuya Berto dahil maya-maya nga ang pagdating ng mga tao kada minuto. Nga pala guys, kung sawang-sawa na kayo sa mga nakikita nyo sa newsfeed nyo, yung bang mga overload na puro na lang pinritos, katulad ng chicharong bulaklak. Kung baga, masarap naman ang chicharong bulaklak pero aaraw-arawin mo ito, dito kay Kuya Berto ay kakaiba.
Eh nakakaumay rin.
Dahil ang mga laman loob niya dito ay nilaga sa tamang timpla. Katulad ng tuwalya ng baka, puso, chicharong bulaklak nilaga. At kung namimiss mo naman yung medyo crunchy, ay meron din naman siyang crispy lechong kawali. Meron din naman silang overload na sa halagang sixty-five pesos ay matitikman mo na ito. Goto bagnet na sa halagang sixty pesos ay matitikman mo na. Kung gusto mo naman ng two in one ay may tinatawag sila dito na double na sa halagang fifty pesos ay matitikman mo na. Meron din namang single goto na sa halagang thirty-five pesos ay matitikman mo na rin. At kung gusto mo naman kumain ng kanilang plain lugaw ay sa halagang twenty pesos ay makakakain ka na rin. At kung gusto mo nga ng tokwa ay meron din naman sila. So paano, wag na natin patagalin pa, tara. Makisarap na!
Kasi boss,
Yung thirty-five mo sir na masarap.
yung thirty-five natin, may laman na yun. May mga choice of laman ka pala, par. Eh, pwede ka mamili kung tuwalya, bulaklak, isaw, o puso.
Uh, puso, puso.
Bula- puso, sir. Masarap.
Sige, subukan natin puso para
Ah, madagdagan yung puso mo.
malagdag. <laughs> Ay, grabe oh. Ilang taon ka na brother nag ano? Titinda rito?
Um, etong, etong ano lang, pandemic.
Ah, hindi. Talagang sa kabila ng negative na nangyari, eh, positive din yung kapalit eh, no?
Oo. Galing akong resto eh, di ba, nag-pandemic.
Maraming nag-show. Mm-hmm.
Sir, par.
So guys, tikman natin yung goto ni Kuya Bert, gotohan ni Berto. So ang pinili nga natin guys ay puso. So kung kakain kayo dito, maraming choices. Pwedeng bulaklak, pwedeng uh, uh, isaw, pwedeng tuwalya pala, ganun. Ang pinili ko puso kasi kakaiba ito. Oh, kakaiba to. First time kong kumain na may puso. Ayan guys, oh.
Sa inyo, madam.
Grabe.
Ilan po?
Sarap.
Take out? Yung may laman po, ano?
Sarap ng lugaw nila. Plus yung mga spices na nilagay ko, panalo. Plus yung puso. Hindi mo ma, mag, ma ano eh, kuya, no, pag di mo titignan, hindi mo ma hulaan na puso, parang laman din siya eh, no? Pero ang sarap. So, sarap. Totoo nga yung balita, no? Masarap nga. Ito yung dapat binablog, yung totoong masarap. Sarap. Panalo.
Parang chichiryo.
Napaka-crunchy naman niya.
May maanghang?
So guys, ngayon naman tinikman natin ang uh, kanilang uh, goto, chicharong bulaklak. Ito, pero hindi siya yung pinirito na chicharong bulaklak. Ah. Uh, ano siya, nilagang uh, chicharong bulaklak. Ayan. So ganun pa rin yung price, thirty-five pesos. Then, same lang din yung spices na lagyan natin. Ito. Mm, sarap. Guys, yung lugaw pa lang ni Kuya Bert dito, panalo na. Sarap. Ang lambot. Tapos, yung uh, chicharong bulaklak niya, malinamnam. Malambot. Panalo.
Gusto nyo makaranas ng totoong masarap, kumain na kayo rito sa Goto ni Berto. Tara, makisarap na!
So guys, kanina doon sila nakapwesto dahil gabi na. Kanina kasi bawal dito eh. Pero andito na sila ngayon kapag gabi na. Ayan, ang daming tao guys. Oh. Diba? Tapos ito naman guys, yung titikman natin mamaya. Tapos sila tatay naman kanina. Yung uh, kwek-kwek, doon na nakapwesto. Ngayon titikman natin ito. Kuya, patry ako isa kuya. Magkano to kuya? Sampu. Grabe naman oh. May patunay, may resibo na. Anong tawag dito kuya? Melon yan, may tunay na melon. Yan, guys, ten pesos oh. Pangalan mo kuya?
Jumar.
Yun. Lahat daw ng Jomar, gwapo.
Wala yung videographer eh. Ako nakakwento dito eh.
ten pesos kay kuya. Kay Kuya Jomar. Lasang melon. Melon lasa. <laughs> Lasang melon, masarap. Si Kuya ano? Kuya Jomar. ten pesos lang. Ayun, si Boss Ken, oh.
Refreshing po eh. Sobrang solid.
Refreshing.
Hmm?
<laughs> Sa Palar lang yan, guys.
ten pesos lang to. Lasang melon.
Lasang melon.
Melon lasa.
Melon lasa. <laughs> Ay, kay Kuya ano lang yan. Kuya Jomar. Yan. Shoutout sa'yo, Kuya Jomar, ha.